Magang maaga. Ganito maabutan ko. Ay, nako. Teka. <clears throat> Ayan. Alis kayo dyan. Ay, mga kaligwas, magang maga. Ayan, merong isang baboy. Nilusot niya yung ulo niya doon sa butas. Ayan. Hindi! Teka, sandali! Ay, ako. Paano mo kasi nilusot yung ulo mo? Hindi ko tuloy matanggal. Try natin naman. Oo. Sandali. Hey! Sandali nga! Sandali! Ayun na! Ba't kasi pinasok yung ulo mo doon? O, ayun na. Pinasok yung ulo. <laughs> Doon sa butas. Magang-maga nakita ko. Sabi ko, ba't parang may nag-iiyak na bake? Ayan. <laughs> Nangayayat tuloy. Ayan mga kaligas. Ayan yung baboy na kinulong niya yung ano. Ay, pinasok niya yung ulo niya dun sa ano, sa butas. Kawawa naman. Kagabi pa yata yan nag-iiyak.
Lokong baboy. <laughs> O ikaw, ano? <laughs> Ano? Ah. Ayun, mga kaligwas. Ay, mga kaligwas, magandang umaga ulit. Nakalimutan ko nang bumati sa inyo. Kaya pala may umiiyak talaga kanina na sabi ko ba't parang may umiiyak na biik. Kaya pagtingin ko doon, ayun, pinasok pala yung ulo doon sa butas na ano, hindi na niya matanggal. Parang tao din ah. <laughs> Pagka yung tao kasi, pagka, ayan, may time na, pag napunta sa isang sitwasyon na ano, hindi na makaalis, ayun, kahit anong gawin niyang paraan, talagang hindi siya makaalis. So, ayun, isa talaga sa magiging solusyon natin, ayun, yung Panginoon. Siya yung magiging ano natin, siya yung tutulong sa atin para makaalis dun sa sitwasyon na talagang napakabigat na halos talagang hindi na natin kaya na hindi na natin kaya na masolusyonan yung problema na yun. So, yun talaga, yung Panginoon. So, mas maganda na, ayun, isa pa, ayun, isa nga pala sa may <laughs> advice ko, lalo na dito, lalo na sa, ayan, yung pag-aalaga ng ganitong mga hayop. O kung may mga problema, tanong niyo, humingi lang kayo ng gabay palagi sa taas. Tsaka bago nyo simulan yung mga bagay, isuko nyo muna sa Panginoon kung ano yung dapat nyo gawin. Kanina talaga, sabi ko, hindi naman, ako na, hindi ko alam kung kagabi pa yata yung baboy doon. So, ang ginawa ko, inanuan ko na lang, binuhusan ko na ng ano, ng mantika para may alis yung ano, dumulas at may alis ko siya doon sa butas. Mukhang siguro kagabi pa yata yun na nandoon. Ayun, so mga kaligwas, magpapakain na muna tayo. Sisimulan ko muna magpakain ng mga alaga kong baboy at mga manok. Oo, ayun, mamaya ulit. Balikan ko ulit kayo pagkatapos. Tapos na tayo mag-asikaso ng mga gawain dito sa ano, sa aking mga alaga. Hindi niya nauubos yung pagkain. Papasok. Ewan ko paano niya naipasok yung sarili niya doon sa <laughs> butas na yun. <laughs> Ewan ko bakit malungkot. <laughs> Okay na. Bagong paligo. Pinaliguan ko na rin. Mainit kasi. Tapos sobrang init talaga ng ano ngayon, ng panahon. Tapos ano naman tayo sa mga manok natin. Eh, ayan. Ang dami na natin ano, alaga. Ayun mga kaligwas, yun yung ano nga, yung mga alaga ko nga pala na manok pala. Yung mga sisiw, sinisimulan ko na rin pakawalan yung mga maliliit. Tapos ito, yun, kasama na rin yung mga ano, ibang malalaki. So, ayan pa lang naman yung ano dito, yung bago dito sa ating ano, sa manukan. Tapos yung dalawa, ayan, still naglilimlim pa rin, silang sabay. Naglilimlim yung Brahma natin, tsaka yung naglilimlim yung Brahma, tsaka yung native. So, ayan nga pala, yung bago lang dito sa ano, sa manukan. Ay, napakarami na nila. Oh.
Ito, sunod na sunod eh. Ayun, nga pala, no? Isa pa pala. Eh, shoutout doon sa mga bata nga pala nagdala ng ano, nagdala ng tawag dito, yung sapal ng ano, sapal ng soya. Binibilad ko yung ano, yung sapal ng soya. Ayan. So, binibilad ko yung ano, yung sapal ng soya. At gagawa nga pala ako ng ano, next video gagawa tayo ng ano, nung yung patuka para sa ano, sa manok. Tapos tingnan natin kung magkano yung magagastos natin doon sa patuka doon sa manok, tapos kung ilang kilo yung magagawa natin. So ayun, and then naka-prepare na rin yung ano ko doon, yung sapal ng nyog. So ayun, gagawa tayo ng, yun nga, gagawa tayo ng ano, ng patuka sa manok sa susunod na content natin. So ayun lang mga kaligwas, sa ngayon, yun lang muna yung maibibigay ko na i-update, na update ngayon. Ayun, sana tinapos mo tong video na to. And kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayun, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. And i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko. And pahingi na rin ako ng isang like. So ayun mga kaligwas, hanggang dito na lang muna yung video natin for today. Thank you ulit. See you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.